Araw mga ka-idol, panibagong vlog na naman tayo guys, no. So nakabili ako guys ng Ligo Sardines. Ayan po ang Ligo Sardine, binuksan ko na po. At ako'y pumunta doon sa aking parking area at nakakita ko ng malunggay. At ito po yung ating pananghaliang ulam na iluluto guys, no. So ayan guys, at samahan niyo ko sa pagluto ng aking napakasarap na lulutuin na malunggay. Tara at mag-intro muna tayo guys, no. Intro muna tayo. Guys, at samahan niyo kong maghimay, no. At tayo ay magluluto ng malunggay, no. Hihimayin muna natin siya. Ayan guys, no. Napakasariwa ng malunggay na to. Malambot. Luto muna tayo. Galing lang tayo guys sa pamamasada. Saglit lamang itong lutuin guys. Kaya ito yung aking naisipang kuning pang-ulam namin sa pananghalian ngayon at ito ay masustansya pa, no. Ayan. Nakapagsaing na rin guys yung aking misis, no. Ulam na lang yung ating lulutuin. Ayan guys, oh. Sarap nito mga ka-idol, itong malunggay na to. At ito nga ay maraming pwedeng gawin. Pwede mo po itong gataan, lagyan ng pagi. Pagi guys, no. Pwede rin po itong lagyan ng pagi. Kumbaga sa ano guys ay sa amin sa Bicol, yung tawag ng pagi ay kinunot. Kinunot. Kukunin lang natin guys yung mga dulo kasi yung iba ay ano na, lanta na yung dahon, ano. Ayan guys. Ganyan lang. Halina ta, magluto tayo ng malunggay. Ayan guys, malunggay. Malunggay, malunggay, malunggay. Malunggay is mabitamina. Mabitaminang gulay. Ayan guys, oh. Yung habang natutulog yung misis ko ay lulutuin natin ito. Maya-maya, pagka nagising yan ay kakain na kami. Tapos ititirik Ito na rin natin papasada, no? Wala po tayong nabiling ibang sardinas at ang gusto ko nga sanang sardinas guys at masarap at malasa ay yung rose ball na sardines. Meron din guys na saba sardines, malinamdam din ng lasa. Itong Ligo sardines guys ay pwede na rin ito. Matagal na po itong pangalan na to guys, yung Ligo sardines. Hindi ko lang po alam kung ang Saba sardines or rose ball sardines ay bago lang or matagal na rin ba ito, no? So ayan guys, at natapos na tayo paghimay. At punta naman tayo sa pagluluto. Nakahanda na yung ating kawali, no? At meron po tayo ditong 3 pirasong sili. Ayan, ilagay natin yan sa bawang. Wala po tayong sibuyas na gagamitin. Sindihan ko na po itong kalan at papainitin na. Para pamaya-maya ay tayo po ay bibiyahe pa pagkakain, ano? Ayan guys, no? Lagay na natin itong kawali. Sa pagluluto na tayo guys, no? Guys, at nakahanda na yung ano, yung ating igigisa. Simple lamang ito guys, itong ating lulutuin na to, no? Meron tayong kunting mantika pa dito. Ayan, ilagay natin. Ilagay natin dito. Kunting-kunting mantika lang guys, no? Tapos ilalagay po natin yung bawang. Mga recipe ni Dong Vlog, ayan po ang recipe po natin ngayon ay Ligo sardines at mayroon tayong malunggay na dahon at may 3 pirasong sili at bawang, no. Ayan po. Ayan guys, no. Update ko kayo guys, no. Lagay na natin tong ano pala guys, itong bawang, no. Ayan. Kuha tayong sandok. Ayan. Haluin natin. Ayan. Pumuputok-putok. Ang proseso nito guys ay pagka ito nga nailagay na natin na bawang, pamaya-maya ay ilalagay naman natin yung ano guys, yung sardinas at aantayin po natin. Ayun guys, tanggalin ko yung mga ano, tawag ng mga balat, no. Ayan, huwag na natin isama yung balat. Ayan.
Ang bango. Napakabango. So ilalagay na po natin itong ano guys, kasi mabango na yan. Mabango na. Ayan, medyo tutong na, no. Ilagay na natin itong ano, sardinas. Oh. Wow. Lagyan natin guys ng dalawang ano lang guys ilalagay natin. Dalawang latang ano. Baka sa ano guys, tinakal na natin ito, no? Dalawang latang tubig. Ayan. Ng yun ay pinanggalingan ng sa sardinas, no? At nahugasan na rin po natin itong siling, tatlong sili. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Nalagay na po natin, no? So, pakukuluin muna natin yan guys, no? Tatakpan natin muna. Hanapin natin yung pantakip. Ayan, takpan muna natin. Update ko kayo guys pamaya-maya, no? So, ayan guys, at kulong-kulo na. I-ano na po natin itong malunggay, ano? Ayan. Medyo dumidikit sa kamay natin guys. Pagka binasa, no? Hinugasan na po natin yan. Paborito ko nito guys ay ano, ginataan. Kaya lang sa pabilisang pagluto ay ganyan lang po ang gagawin natin, no? Sarap niyan guys. Ayan, takpan muna natin guys ya. Ayan guys, at kulong-kulo na. Luto na po yan guys. At tara na, kumain na po tayo. Ayan, at bye-bye na guys, bye-bye na, bye-bye. Kain na po kami. Kung hindi pa po kayo kumain, kumain na po kayo guys, no? Aking misis guys, nakakain na rin. Ayan na, bye-bye na.